Hello guys, naa mi sa among Purok Hall karon, guys. So nagpahina mi kay human na mi meeting, guys. Na human meeting, magpahina din mi, guys. Mao among nasabutan. So naa si Kuya Didi Max Vlog, guys. So maot kay atong nawong diha, guys. So napay bugas-bugas nga nagturok. So nagpahina mi, guys. Mao na among mga ganap atong first Sunday. Na si Kagawad og may mga batos, daghan kami diyan. Mao na among Purok Hall, guys. O kaniya, guys, among nadawat karon nga ayuda, guys. Gitagaan mi og duha guro na siya ka kilo og bugas, pila ba ka na siya. Thank you guys sa naghatag sa bugas og si Kagawad na nagpa-snack. Dili daw magsaba kung kinsa, guys, kay dili ga sugot ang mga nanghatag, guys, nga ma i-post. So i-post nako ni siya, guys, pero dili ko magsaba kung kinsa siya. Kaya thank you kaayo sa naghatag sa bugas. Libre na among pila ka kan.anan. So nag-snack na din mi dira, guys. Si Ate Ninit ang namutang sa Ate Ninit namutang sa baso sa Coke ug sa dihang. Lami kay among kaon diha, charot. Salamat kay Wad Juni man inyaw sa imong pa-snack. Nabusog yun kami. Among meeting guys sa Purok kay first Sunday sa bulan. So, una guys, nag-snack din mi diha. Og si Kagawad nanghatag na din siya sa bugas. Siya ang nanghatag diha, guys, sa bugas. Siya man ang kagawad. Butan binamong kagawad, sir. Og salamat kaayo sa naghatag sa bugas. God bless sa imo. Amping permi. Og unta daghan pa nga blessings na moabot sa inyohang pamilya ug kabaskog sa lawas. So, mao na siya, guys. Nanghatag na og bugas si Kagawad og nang snack na dayon mi. So, mao na to siya, guys. Nagchika-chika din mga peoples diha. Kung unsay ganap. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Jolina Abadios number 2. Or my page, Facebook page, Vlog Ginagmay. So, thank you for watching. Bye-bye. Love you.